Kaya ano, sobrang init guys. Kakatapos ko lang maligo. Mukhang hindi lang halata pero nakaligo na yan. Ayan, yayain natin si Papa J mag halo, halo. Ayan, hopefully gusto niyang sumama. Ewan ko lang, baka may puminuntahan. Baka umalis. Wala siya dito sa baba. Jeff! Maghalo-halo tayo?
Utang na ako sa'yo.
Ha?
Ha? So what's up guys?
Ayan, mag-hi ka sa ating vlog.
Wala tayong ilaw.
<laughs>
What's up guys? Papa J Vlog is back for YouTube of Yno Gwapito. Samahan niyo kami maghalo-halo dahil mainit ngayon.
Oh yeah!
What's up guys? Papa J Vlog. Ako ngayon may hawak ng camera dahil si Yno Gwapito ang inyong pambansang vlogger.
Ano? Eh ano?
Uh, ako tayo niyang cameraman.
Assistant. <laughs>
Ako ang kanyang assistant.
Ayan guys, maglalakad kami papunta doon sa malapit uh, night market.
Sa malapit sa malayo.
Sa malapit sa malayo. Ayan, ipakita mo mama mo yung aking crush. Yung crush ko doon.
Uh, mamaya guys, papakita namin yung crush ni Ino Gwapito.
Ah, yung, yung, yung ngumingiti sa akin araw-araw.
Yung stewardess ng Taiwan.
Oo.
Ito ang stewardess ng Taiwan.
Yung nagpapakulay ng aming buhay tuwing umaga. Ah, si Chukatay. Ano guys? Ito yung ano, aking ginojowa. Ayan. Mag- <laughs> Mag-ayawan kayo sa kanya.
Mag-say hi kayo sa kanyang kanyang crush.
<laughs>
Stewardess ng Taiwan guys. So back to Ino Gwapito.
Ayan. Tapos ano, i-tour natin sa ano, si Chukatay.
Ikot natin ang camera guys. Wait for a while.
Ayan. Kausapin mo si Chukatay para kunwari ano.
Hmm? Mga guys, binaligtad ko ang ating camera. Dahil nananawa na ako sa pagmumukha ko.
Para makita. Para makita natin si Chukatay.
Ayan, kausapin namin yung kaibigan namin Tekwa. Taiwanese si Tokotay.
<laughs>
Tokotay! 没有去啊，我去，我去那边我买东西啊。Say hi ah, ni hao. Oh. <laughs> Nag-YouTube ah. YouTube. 我去那边我买东西啊。So ayan nga guys, punta kami ng market. Ayan, aking boss, si Pambansang Ino.
Oh yeah! Ayan, tirik na tirik yung araw guys. Ayan, ipakita mo yung ating daanan. Yan yung inaantayan ni, ano yung inano mo sa TikTok?
Ito ang aming daan. Yung Hanamichi Sakuragi sa Slam Dunk guys.
Ano yun?
Dito tinaping yung uh, Slam Dunk Sakuragi.
<laughs> Si Sakuragi at saka si, ano yun yung babae?
Si Haruko.
Haruko?
Yan, dito nagtaping yung ano, Slam Dunk.
Ayan, dyan dumadaan yung tren. Dyan ba yan?
Dito dumadaan yung tren. Yan, yung Oh, see?
Oh yeah.
Ito ang trans daanan, reelers.
Tanan, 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 tanan.
Ayan ang reelers na dinaanan ng Slam Dunk before, not now. So, andito kami, lalakad kami ngayon. Kita nyo man guys, ang init, grabe.
Paalas singko na pero ang taas-taas pa rin ng araw.
Araw. Yan, ganito talaga guys yung mga hindi nasanay sa init.
Mamaya magna-night market.
Dati wala kami pakialam sa init, magbabad, walang pakialam.
Ah.
Ngayon, nasa, <laughs> nasanay, nasanay na kami sa lamig, ayaw na namin ng init.
Kasi hindi naman tayo lumalabas kasi.
Ayun nangyari, takot na sa araw. <laughs> Dito kami galakad. Ito ang Family Mart. Yan. Lalakad kami. So, samahan nyo kami guys habang naglalakad. Uh, itutour namin kayo dito sa lugar namin dito sa Xinshi, Tainan, Taiwan.
Oh yeah.
Yan. Oh yeah! Trademark. Oh yeah!
Family Mart.
Ito ang Family Mart guys. Dito ay bibili ng ano, mga fast food. Kumbaga pang mabilis ang kainan. Yan. Dito kami sa highway. Yan, kung nakikita nyo. Tatawid kami pero may sasakyan pa. Tatawid na tayo. Okay, tatawid na kami.
Let's go!
Tatawid na ang ating pambansang vlogger, Yno Gwapito.
Uy, di ba may dadaan na ano? <laughs>
Papamatay ako guys. <laughs>
Nasa gitna ng kalsada.
Mga pag-video lang guys, papamatay ako, papabangga ako. <laughs>
Yan yung binibilhan namin ng pentang.
Ito ang pentangan guys.
Yan.
Dito tayo bibili ng pagkain pag uh, hindi kami nakapagluto.
Pero yung bibilhan namin ng halo-halo ay banda pa dun sa dulo.
Bibili kami dyan. Dito naman bibili ng mga inumin, yung mga drinks, yan kung nakikita nyo.
Uh, yung mga naicha, yung mga adik na adik sa naicha.
Uh, mga Naicha user.
Yeah.
Yan.
Kung bakit hindi nakakaipon yung mga Pinoy sa Taiwan, nag-a-addict sa naicha.
Tayo, ang mga Pilipino. Dahil sa Naicha. Ayan, kung gusto niyo naman ng mga ibang ano, fruits, fruit drinks, ito mga milkshake.
Yeah. Medyo, medyo mas healthy ng konti.
Ito mga ano, shake food, mga ano siya, prutas, fruit shake.
You know.
Ayan.
Bilihan ng mga shake na ano, mga fruits
Oh, doon naman yun. Maraming ano dito guys, tindahan ng mga milkshake.
sa kabila bayan.
Maraming bilihan dito ng mga drinks. Iba-iba. Depende sa panglasa tao.
Panglasang.
<laughs>
Panglasang Jefferson.
O depende sa panlasa nyo guys. Kung saan yung pinaka-trip nyo lasa, doon kayo bumili. Kaya marami dito, hindi lang iisa. Halos magkakatabi ng sila. Tapos kung alala nyo guys, dito sa Taiwan, may mga, kung sa Pilipinas, may mga angkas-angkas, drive-thru. Dito meron Food Panda. Ayan guys, kita nyo, Food Panda, Uber, at wala na. <laughs> Yun.
Banda pa dun sa kabilang kanto yung ano, yung halo-halo.
Yung ano. Oh, doon pa. Hindi dyan sa bandang gitna.
Tapos dito kami kumakain ng mga ramen, no, yung mga noodles.
Neuromien.
Nyurumien, churumien, waimien, <laughs> nimien, <laughs> samien.
Ano yung Neuromien? Waimien, Mimien, Pomien, Samien, Kansangmien.
Yan. Tapos dito naman ang seven eleven guys, kaya kita, pag may nagpapadeliver kami mula sa Shopee, dito di-deliver sa seven eleven. Mga Shopee user addicted, kaya hindi nakakaipon ng mga ano. Karamihan ha, hindi lahat guys, hindi lahat. Karamihan. Ayan, ulit ko guys.
Kaya yung may mga konting kainan, bilihan ng
Ayan, yung mga, ito yung mga simpleng ano,
bilihan ng
simpleng food. Ito yung favorite kong tambayan guys.
mga aquarium.
<laughs> Ayan yung mga favorite kong tambayan. Is a uh, vending machine or uh, tawag sa atin is machine claw. Pero dito ang tawag is wawa.
Wawa kasi parati kang
Kawawa. <laughs>
wala kang maiiwan.
Ayan.
Ayan, isang kanto pa.
Isang kanto pa bago ay makarating sa aming pupuntahan. Mamaya guys, mga five, magsisimula na mag ano, yung mga bangketa-bangketa. Kasi ay night market.
Para sa night market.
Night market today, Sunday.
Every Sunday night.
Ayan. Every Sunday night is night market. Ayan, lalakad pa kami.
Kaya, naka-stop. Antay lang muna natin.
Waiting kami dahil uh, naka-green star pa yung kabila. Kami ay naka-red light. Dito guys, isa sa pinakamamahal na mga benta ng mga tindahan dito yung Blue Wave.
Blue Wave.
Edwin Blue Wave. Yan, mga mahal na mga damit yan. Mga pang rich kid. Mahal masyado. Pero kaya naman i-afford kung gugustuhin.
Oh, go. Go na ba? Red. Green na. Oh.
Kaya maglalakad na kami. Tatawid kami sa pedestrian. Ito ang pedestrian crossing.
Siyempre.
Crossing. <laughs> Crossing. Well, ano lang.
Wala nang ano.
Batas pang traffic oh.
Malapit na tayo.
So malapit-lapit namin guys. Ay, may tuba dito. Tuba. Meron kami tubo. Tubo. Ayan yung mga tubo dito sa ginagawang ano. Ayan paano. Nakikita nyo guys.
Juice. Yung kayong juice.
Juice. Ayan, may inuman na naman guys.
Hello, juice.
Ito yung mga drinks. Magkakatabi lang guys. So ito at saka ito. Magkatabi lang, inumin.
Tapos yung ating temple.
Ito ang Taiwan Temple or mga Chinese, Chinese, China. Chinese, ayan, paypayan ng mga Taiwanese.
Paypayan.
Halos same lang ng China. Ano, kanyang paypay. Sa atin naman is simbahan, sa kanila is paypayan.
Temple.
Temple, ayan. Iba malaki.
Diyan nagtitrain si Go.
Si Son Goku at saka si, ano, si Kasik. Kami sama. Ayan, sisimula na sila mag-ayos guys dahil maya-maya magsisimula sila magtinda. Dahil nga night market.
Ah, sarado ata. Dito ba yun?
Oh, dun, sa kabila.
Sa kabila ba?
Oh.
Kala ko sarado.
Guys, simula ng iba nagtitinda. Nagbukas na kanila mga stall, stall. Dahil nga night market later. Ah, today. Starting sila ng five onward. Until nine onward.
Anti.
Ayan, kung nakikita nyo.
Wala na. Nasaan na yun? Wala, sarado ata sila.
Andun pa sa kabila. Doon.
Hindi ba dito yun?
Hindi. Ayan, i-stall na sila guys, oh.
Ayan. Yan o. Yung Chongke Ice Shop. Yan yung placard niya.
Oh, guys. Chongke.
Chongke, Chongke, Chongke.
Kung nababasa nyo guys. Ayan yung shop ng halo-halo. Pasok na kami. Ayan ang mga ingredients.
At pwedeng mamili ng mga gulaman, bill. Ano, parang may mga malagkit. Iba't ibang klase ng sago.
Ito yung beans, sago,
Ano ba gusto niyo? May mga nata, may yeko.
mayeko, nata, woyaw, tali. Ni isay pare sa.
Ano sa'yo? Ha?
Kung ano sa isa akin na pare lang tayo. Ayan guys, kung nakikita nyo, ito siya. Marami siyang ingredients. Iba-ibang ingredients. Munggo, black gulaman, black sago, kapu, ah, makapuno, white sago, and white munggo. Hindi ko lang kung alam ito. Ah, black, black munggo. Ito masarap to, black munggo.
Ha?
Black munggo.
Hindi ba ito pareho?
Iba yan, brown munggo. Ito black munggo.
Black yung dito, brown mo. Hello, 我要两个。
White na pen.
Ikaw na mamili.
Yao chili. Ano, ano pa gusto mo? No?
Para naman. Ayun na yung yeko.
Yeko. Hala, ay ka. Ano pa gusto mo?
Yan ang yan ang ano
Ito? Okay.
两个一样。
全部都一样啊。
那个我要有牛奶。
Ano yun ay?
Gatas, siyempre.
Ah. Ako di ko alam yun eh. <laughs>
Sombrero. Ah, ano yun?
Ayan guys, nilibre tayo ni Boss Yno Gwapito. Ayan ang kanyang ice craving.
Eh, magkano na yun?
Ipay. Ipay yata.
Ha?
Ipay lang. Dito tayo di sa kabila. Ayan.
Naiinis
Ayan ang kanilang ice dragon.
Diba, nangingibabaw sa yelo? Yelo lang guys, lang binibili dito guys, yung yelo. Ayan, nakikita nyo. Ano ba sino?
Masarap to, panalo.
Ayan guys, marami din kumakain guys, nakikita nyo. Ayan. Ayan na ang aming order. Shishi, Lopan. Shishi. So ayun guys.
Oh, grabe. Punong-puno.
Kung nakikita nyo guys, oh, umaapaw sa yelo. <laughs> Ayan na. So ba sino?
Ayan, buti na lang may electric.
Ayan. Malamig na, may electric fan pa ako, di ba? Sulit. Shishi, Lopan.
Ano nga, uh, fifty-five.
Ang isa.
Ang isa. Ay, one, two, three. Oh, fifty-five lang.
Ayan. Dati fifty lang siya, ngayon one, ano na, fifty-five na ang isa. Nadagdagan ng five pesos, five N T.
Pero sulit naman, sulit naman yun.
Sulit naman daw siya, kaya okay lang.
Ayan, sulit na sulit yan guys sa fifty. Pero syempre, hindi mabubuo ang halo-halo pag hindi mo hahaluin.
Hahaluin. Kaya nga tinawag ang halo-halo para haluin.
<laughs> Ayan, halo-halo. Ayan, sige, kakain muna kami guys. Mamaya na lang ulit. Ayan, pagkatapos namin kumain, maraming maraming salamat sa panunood. Oh yeah. Wala silang... Eto na yung halo-halo guys. Ayan, tamang wrap.
<laughs> Miss, may problema nito.
Ano?
Hindi mapindot.
Sobrang perfect para sa mainit na panahon. Ayan, syempre kasama ko pa rin si Papa J.
Kain tayo guys, sakto mainit.
Ayan.
Halo-halo.
Tapos sa pag-isip-isip namin, magpagupit na lang mamaya kasi medyo mahaba na rin yung buhok. Ayan, magpapagupit kami ng buhok.
Baka tanungin nyo, tanungin nyo guys kung anong buhok, kung saang buhok ha. Sa ulo syempre.
Ano guys, nagpapagupit na si Papa J. Tapos na kaming magpagupit. Ayan, sa halagang ano, Yang Pai.
Lampay. Or two hundred
Yang Pai, dalawang daan.
Philippine is uh, convert.
Huwag mo na i-convert.
Mga four hundred.